Kuya, kailan kaya darating sina Mama at Papa? Parang palagi mo na lang kasing sinasabi na busy sila eh. Bakit? Hindi na ba nila tayo mahal? Nakalimutan na ba nila tayo?
Huwag ka na maging malungkot. Sige ka, mas lalo kang magiging pangit niyan.
Tawagin man akong weirdo ng ibang tao, okay lang. Basta masaya ako.
Saka malamang, busy rin sila mama at papa sa ibang bansa dahil sa trabaho. Huwag ka mag-isip ng ganyan. Mahal nila tayo, okay?
Nagsiyawit ang mga anghel sa
Iparamdam niyo sa isa't isa na mahal ninyo ang isa't isa.
At nang unang gabi ng Pasko'y sumapit, kay ganda ng harana ng himig na sumasabay sa ihip ng hangin.
Kahit malayo man ang magulang ninyo, tandaan niyo, may pamilya kayo dito, ha?
Sabi nila, bilhan mo na siya ng bibingka, dahil ikaw na ang aking tadhana.